Mga kakri, ang kapantay lang. Ayan na mga kakri, ang ganda ng laban. Ako natalo pa sa Sky Shot. Arang King King pa. Ay, nako, hinarang. Patay. Patay yun, hinarang mga kakri. Mga kakaproblema to ngayon. Ewan ko kung ano yan, kung tabla o ano, hinarang eh.
Oo.
Sinabat eh.
Boss, boss! Yung linya, nagkikita na eh.
Mga kakri. Tingnan natin kung ano naging desisyon.
Sa karera.
Nagkit-gitan.
Ayun.
Kuya, ano naging desisyon doon?
Orange 15.
Ano desisyon doon? Yung nauna.
Alex, Winston, Don Pobre.
Okay na mga kakri. Ano pangalan nun? Aring King King mga kakri, nanalo. Aring King King.